For today's video, magde-deliver nga pala ako ng manok dito sa Maricaban, Pasay. Pero hindi ko inasahang ganito ang dadatnan ko. Tara, sama ka sa biyahe ko.
Lalamove po?
Wala nga palang ano, box.
Wala sir. Dit?
Isasabit ko lang sa bayo.
Ah, opo. Ah, nakabayong oh, sakto sir.
Kasi wala hawakan lang siya.
Opo.
Picturean ko lang.
Ah, sige. Nakakuha agad tayo ng booking mga paps. Ang dadalhin natin, panabong na manok, papuntang Pasay. Sir, Lalamove. Ikaw pala ulit, sir. Ikaw ulit.
Mga ano mo na ba?
Oh, nakakuha ko sa'yo nung, nung isang araw lang, sir, maliit. Pero ito, malaki to.
Ay, maliit naman. Ito naman, double burner naman.
Oh, paano kaya to? Sir, baka may box ka dyan? Pang sapin po, opo. Parang di masira yung upuan. Ayan, pwede yan, sir. Ayan, thank you. Pang ano.
Bali, ang shipping fee niyan, sir, doon na.
Opo, sir.
Oh, tapos di bali, ito naman yung para sa'yo.
Ay, thank you, sir. Medyo mabigat pala ito.
Sagot na ni ano ang shipping kasi.
May dala nga ako isang booking na eh. Ito. Ito, manok.
Ayan, saan?
Manok naman yan.
Manok naman. Ayan, ganyan. Saan ba location niya, sir? Malapit lang naman yan eh.
Hindi, Parañaque.
Paranaque?
Oo, medyo malayo. Nakadalawang booking na tayo mga paps. Isang papuntang Pasay, isang papuntang Parañaque. Tapos yung customer ko na kinuhanan dito, customer ko na pala nung isang araw. Ang ginagawa nila, mga gas stove. Eh ngayon dala ko dalawang gas stove na dual burner parehas. Tapos nagbigay si sir ng pasobra. Dalawa tong dala kong booking. Diretso na natin to.
Malapit na tayo mga paps sa ating first drop off sa may Pasay. And then after nun mamaya, diretso na tayo sa Parañaque. Halos magkalapit lang yung ating booking, itong dalawang booking galing Caloocan. Maricaban, Pasay na tayo mga pap. Bihira, maglalakad pa pala dito kala sir. Ay, deliver po ma'am eh.
Bayad na ba yan?
Lalamove po. Wala pa sir, babayaran lang po. two hundred po.
Papa mo yan eh.
Galing pa Caloocan.
Mama mo nandyan.
Ay, sorry po.
Naku po.
Ay, kaya pa hindi sumasagot. Ma'am, baka may pangabono lang kayo ma'am kasi baka matagalan po ako ma'am. May de-deliver pa po ako eh.
Oo.
Opo.
Magkano ba yan?
two hundred lang po.
Sige, ako na mag-aabono. Doon na lang sa tindahan para
Asan?
May barya pa sa isang libo.
Wala po sir eh. Unang booking ko pa lang po sir.
Ah, sige, sige. Kuya Berlindo. Okay lang yan.
Magkano yan?
two hundred lang po.
Magkano yan?
two hundred.
two hundred lang.
Tanginang manok yan, katayin ko yan.
Ay, tama si Kuya Berlindo? Dito yung manok niya eh. Eh, may first booking pa sa buno mo muna. two hundred.
two hundred.
Ang bariya eh. May barya ata.
Ay, sorry.
Ito mo na yung pera.
Oh, pabarya ka, ma.
Baka siya may galit yun.
Asa na bayad?
Buhay nga. Makaramay Ayun nga, andun na, andun na si ano. Si Kuya.
Pupulutan.
Babayaran, putang ina, pag uh, dum- nabayaran ba sa nabayaran? Asa na yung manok? Wala na, putang ina na.
Wala. May papaya. May malunggay.
<laughs> Natinola na pala.
Natinola.
May tanglad.
Muntik na mabayaran ko na! Muntik na mabayaran dito!
Lalamove sir. Sir Berlindo po.
Oh.
Ah, two hundred lang po sir.
Pag tinula pa, may, ay, sorry, may papaya.
Kanina ko pa hinihintay tawag mo eh. Pang ilalim.
Ah, thank you sir ah. Sige po.
Salamat.
Sige sir, thank you. Pambira mga paps. Nasa labas pala si sir, kaya pala hindi sumasagot sa tawag ko. Kaya mga kapitbahay ni sir, ang kakwela, gawin na daw tinola yung manok. Anyway mga paps, papunta na tayo sa Parañaque. Naghihintay na isang drop off natin dyan. Then pagdating natin doon, wait na lang tayo ng booking na dalawa, pabalik ng Caloocan. Parañaque na tayo mga paps. Ngayon na lang ulit ako nakapunta dito. Matagal na ako hindi bumabiyahe ng Parañaque. Wilfredo po. Tao po, Lalamove po, Wilfredo. Ano po, kalan po. May babayaran po ma'am. Ay, hindi ko po siya mahihintay ma'am kasi may delivery po ako ma'am eh. Ma'am baka may may pang-abono kayo dyan ma'am. two hundred nineteen lang po. Kakarating lang natin dito sa Parañaque mga paps. Pero nakakuha agad tayo ng booking pabalik. May nakakuha tayong booking pabalik na isa. Papuntang Gulod, Parañaque to Gulod. Gulod Novaliches. Punta na natin kasi naghihintay na tayo.
Sir, Lalamove, Woodsville. Sir, ano? Okay sir, doon naman ang bayad nito sir, no?
Yeah, the buy the buyer's gonna pay you shipping fee and also the pay me.
Okay.
That's all.
Okay sir, okay sir. Na nagbayad na siya sa inyo sir.
Mm-hmm.
Oh, okay. Pick upin ko na to sir ha.
Sige.
Opo. Sige sir, i-tape ko na lang. May ano naman ako dyan, tatakpan ko lang mamaya. Wala na ako makuha ang booking na kasabay pa uwi. Bali, isa lang yung booking ko ngayon mga paps. Parañaque to Gulod, Novaliches, yun lang. Wala akong makakuha eh. Dito ko na rin tatapusin ng video mga paps. Maraming salamat sa pagsama sa ating biyahe ngayong araw. See you in my next video. Drive safe always.